Good day mga boss, another day, another budol mga bossing. Uh, salamat nga pala sa nagpadala ng maangas na handle grip na yan mga boss, Daytona. Uh, salamat dyan sa shop na yan. Yo, what's up mga bossing? Check nyo tong gamit kong uh, handle grip sa aking motor mga boss na Honda Beat B three. And mga boss is Daytona handle grip. Sobrang kapit niyan mga boss, kahit uh, maulan or pasmado yung ating kamay mga boss, eh kapit na kapit yan dahil gawa yan sa rubber mga bossing. Ah, so uh, yan mga boss, kung gusto nyo magpalit or naghahanap kayo ng quality at maangas na handle grip mga boss, eh iwan ko na lang yung link dyan mga boss sa baba, or check nyo na lang dyan mga bossing sa comment section. Ah, so ayun lang mga boss, no. Ride safe, keep safe, and peace out.